Mga kalapatids, konting tip lang po. Ayan na po yung kalapati ko na may one eye cold nung linggo. Ayan o. Clear na clear na po yung mata niya oh. Ayan yung ano, banded na peel, tsaka may personal band na papabong. Kita niyo naman sa video kung gaano kapikit yung ano niya, mata niya. Pero ngayon oh, kita niyo oh. Maganda na yung ano ng mata niya. Kukunin ko. Kunin ko mga kalapatids para ano, makita niyo yung ano. Ayaw, ayan oh. Ayan na yung mata niya oh. Ayan oh. Na, ayan oh. Ang ganda na oh. Try niyo mga kalapatids yung ano, luyang dilaw. Hindi na kayo gagastos ng malaki. Ayan yan oh. Oh. Kita niyo naman yung kahapon, pumipikit-pikit talaga yan. Sobrang pikit. Pagdating niya nung umaga, alas 9, nakita ko, iba yung mata niya. Kaya naalala ko yung tinip sa akin nung ano, nung Saudi National. Kasi yung Saudi National nangangarera, nakita ko, luyang dilaw. Kaya yan, try niyo mga kalapatid.